Daddy,
Ano ba naman yan? Bakit palabas ang tiyan mo?
Ay, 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 ay. Tigilan niyo ako, ha? Kabibigay ko lang sa inyo, ha?
Kailangan namin ng
Kailangan ko ng pangluta, Daddy.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Ako ba?
Pang-retoke ko yun yan.
Wala ba ako dyan?
Ginagamit kong pamaypay, eh.
Magpa-party kami mamaya, Daddy.
Hindi, hindi.
Mamaya.
Kabibigay ko lang sa inyo. Ito na lang natira. Kanina ganun kakapal to, eh.
Magbigay kayo ng respeto. Bow down.
Bow down daw. Bakit?
Bow down.
Japanese? Bakit? Oh, hindi ko alam. Ano to?
One more, one more.
Baka Buddha yan. Matalaki.
One more.
May tanong lang po kami, Tay. Kasi gusto po kasi namin malaman kung paano po ba makakuha ng babae.
Yan. Yan. Yan.
Oh, wala kayong ganito.
Wala. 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 Wala po kami yan. Meron na. Sabi na, rapin nyo.
Teka lang, matagal yan eh.
Di, pero maganda. Di, pero maganda na yung pwersa inyo. Hindi ba tayo?
Ganyan tayo. Matagal yan.
Rapin nyo.
Matagal yan. Tayo, hinga, tayo, hinga, hinga. Hinga.
Rapin daw natin. Unahin ko na yung katulong nyo.
Uy, natulog.
Ay, Tay!
Halimaw!
Tay.
Warm up. Unahin ko na yung katulong nyo.
Tay, sa akin yung kulot, tay. Sa akin yung kulot. Namili ka pa?
Game na tayo, game na.
Game
Oh, game, game. Game, game.
3. Concentrate. Tahimikan. Hindi mo pa inubos sa Bucor yung putok mo tayo. Ang tagal mo, bulldog ah.
Ay. Okay. Bilisan niyo tayo, susunod ko si Charis.
Ay, yung pamangkin.
Matagal ako sa tomboy. Hindi kayo na kayo, papalitan niya kanya eh. Pero sa inyo. Sige, tay.
Mo na naman.
Unahin ko na yung katulong niyo talaga.
Kukuha muna ako rito.
Okay, okay.
Okay, okay.
Okay, game, game, game. Game. Okay.
Ba't mo sinundan yung tawa niya? Okay na. Tangina mo din eh. Alam ko na yun. Ayan na yung
Hindi, kumukuha na ng pera. Ayan, ayan, ayan. Kuha tatay, kuha na yan.
Okay.
Ayan, sige. Gusto niyo ba ng mas mababa?
Ha?
Unahin ko na yung katulong ko.
Madali lang eh.
Game na, game na tayo.
Game, game, game.
Swerte.
Ah.
Swerte mo, tay. May tagapunas ka pa, ha?
Oh, swerte mo talaga.
Tay, magkano yung katulong mo?
Libre nga yun. Huwag mo mga presyo pa eh. Libre na yun eh.
Masakit ang ilong ko na
Maganda ka lang sa kanya.
Ito kasi.
Sino sa katulong ko?
Tay, yung ano daw, tay? Tay, yung madumi.
Komedyante ka na.
Yung madumi. Ayun o, yung madumi. Sabi ni Bullet, ito, madumi.
Hindi madumi yan. Ha? Hindi madumi. Ano? Madungis. Gago kasi. Pinasuot mo na kasi.
Okay, game.
Okay, game na, game na.
Game, game.
Bakit? Kailangan mo tingin mo eh.
Okay, hindi. Tumama ka eh.
Oo.
Si Papa Star kasi ang tinanapon.
Yung titig mo kasi. Okay, game, game na.
Pikit, pikit, pikit.
Okay, hindi na nga ako sa inyo nakatingin eh.
Okay, game.
Okay.
Sino
Masahe, masahe!
Ikaw na.
Masahe na tayo.
Kung wala kayo.
Sa inyo yan.
Game.
Puta kayo, paano tayo matatapos?
Mga
Okay na nga, ito na nga, ito na nga. Oh, ito na, game. Oh, pwesto na ako na maganda.
Bukas mo nga muna.
Ito,
Huwag mo muna kami tignan, tay.
Hindi na nga ako nakatingin eh. Nararamdaman ko tumatawa kayo eh.
Hindi yung pag narinig mo kasi tumawa eh.
Hindi ko yan kasi. Kanina pa walang tawan-tawan eh.
Yan.
Kung wala kayo nito.
Bakit?
Tumingin ka na lang sa pera.
Dito, dito,
Sa pera na kami nakatingin eh.
Buka kasi niya tayo, ano talaga eh.
Okay, game. 3, 2, 1, game. Action. Sa pera ka tumingin, tama. Sa pera ka kasi tumingin.
Eh, pinaka ako nakatingin eh. Sabi sa akin dati, gumagano pa ilalim.
Bukas na to.
Okay, game, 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 game. Game na, game na, game na tayo. Game.
Game, 3.
Action na, action.
Action.